sa mga followers ni Maria Victoria Vlogs. Shoutout to you, Godless. Hello mga kamarya! Welcome back to my channel! Muli, ako nga po pala ang inyong lingkod, Maria Victoria Vlogs, ang babaeng lakwa tsera! And for today's video, mga kamarya, kami po ay pupuntang bayan sa SM Downtown para mag-attend ng graduation day ng aking bunsong anak. Napakainit nga po mga kamarya, pero nag-commute po kami kasi nga po doon sa lugar kung saan kami pupunta, ay napakahirap po maghanap ng parking area. Kaya may kaunting bakad na naganap habang kami ay papunta. Sige po, come At nang makarating nga po kami sa venue ay pagod na yung anak ko, tagaktak na rin yung pawis kaya medyo nakasimangot na po siya dyan pero pilit po siyang kumakalma kasi nga po sabi ko sa kanya iwasan niyang mag tantrum sa labas kasi nga ang hirap din pong magpigil kapag ka ako ay nagagalit yes po dahil nga sa maraming tao ayaw ko siyang pinapalo at ayaw ko din siyang pinapagalitan kapag ka marami po ang tao kaya halos kaya talaga kami nag-uusap niya ng masinsinan at ito na nga po papasok na kami sa cinema. Ayan si Mami. Bakit? Katawas <laughs> na <laughs> gulo? Opo. Sige, ano ko. Be, hanggang 8. Kenny. Tapos another 8, Kenny. si baby. Tapos si mami. Yung para sa, ano, parang sa meeting. Thank you po. Okay. Wala lang. Ano mo, hindi ka nakasmile ka? Okay, may master list. Pwede rin na yan po sana. Kung lang. At least tayo okay. na ako bawal na yan. Bawal na. At least tayo Ayan, simulan po natin from Dolores 1 Child Development Center. Dolores Extension. Palakpak din po sana. Next po ang Dolores Looban. Looban Extension. Papa, look how cute photo dela ni ay ko kayo. Ayan, come Lord this one, child development. What about Lord this two, child development center? Enc, so, paalala bago po tayo magsimula sa ating programa. Pinakikiusapan po ang lahat, nasundin po freaking there two computers, our honorable guests teachers, and the early childhood care and development personnel of the city of San Fernando. Welcome to the ECCD Moving Up Ceremony for the school year 2022 to 2023. Pwede po bang palakpakan natin ang bakit? Yeah. San Fernando na pinamumunuan ng ating City Mayor, our Honorable Vilma Valle Caluwag, ay nakikisa po sa celebration na ito. Palakpakan po Natin yeah. formal isahan ng ating programa. Nais po muna nating batiin at kilalani ng ating pong mga um, bisitang pandangan. City Councilor, Honorable Aurelio Brenz Gonzalez, pwede po bang tumayo education po? Next, we also have we also have from Barang um, Rick Canlas, Harry, together with Sir Antonio Lalit, the Barangay Clerk. And of course, from the ECCD, the ECCD unit head, palang po hantayo Kaya po. Kayapit tala arin po ng ECCD unit supervisor from Unit 1, Ms. Maricot Krizetka. From Unit 2, Ms. Charlie. All right. Once again po, from Lourdes 1 Daycare Center, the ECCD's um, children po to lead us for our invocation. Palang po po. seven domains ng bata na develop sa early childhood care and development. Naman po, atin ah, pong pakinggan. Called Aurelio Brands Gonzales. Magigat po ng pinaturin po yung sir. Pakapalakpak tayo po, mga pogi. Po Fernandino at uh, Fernandina, na Of course, bayo uh, po yung sabla. Puri kaya po nga uh, po gaya, kakatamo po ng malugod, uh, ang mayora. Vilma, bali kaluwag, palakpakan tayo po. Karengan pong uh, pengari na uh, Chupu Kenny, uh, dadake ke po malugod. Uh, king, uh, bawat metong kaya kayo uling ikwayo la pong apayari. Kaya kayo pong anak kening pulmerong kabanata na Karela pong pamagaral. Kaya kayo nga po palakpakantala po rin pengari na uh, Sige, ko kela pong bugayan, nang kay pong ECCD teachers. Sabi ko pinpo nan din, basta man po, basta man maladia mo, parela pong silid aralin, igwada la pa rin pong apayari. Rengga katamo pong daycare students. Kaya dakala salamat po kaya kayo pong sipag-tiyaga at pasensya kareng daycare students tayo. Pinapakya ko naman po bilang kaya kayo pong konsehal at bilang chairman na ng Committee on Education, makaya sa kayo po na palagi kumupong makasuporta at makaantabay lalong-lalo na po karing programa na at para po apaglingkuran na kayo po. Huling tandaan niyo po na kang City Councilor Brands. Ala pong mga paborens. Kang Mayora Vilma, basta't Fernandino ka, kaya ka, at kang senior board member Mike Aking Kanako kung kapatan, may kakalugod na mga Bakala, dakala, Bakalatakala, salamat and congratulations kaya kayo. We are now on the high... Yeah, yeah. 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 First of all, I would like to acknowledge my friend, City Councilor Aurelio Brans Gonzalez. Pelagat natin. Our Dolores Barangay Captain, Captain Alan Macho, Lourdes Barangay Secretary, Rick Canlas, Barangay Clerk Antonio Lalik. Kagawad Committee, Arsel Katap. And Chairperson Tittle Barangay Captain Willy Man. Ubus na ng papasalamat. Oh, yung baby Sa amin mong mababain at masisipag ng gulo. Okay. Lalo na ay Teacher Rochelle na nang bahagi ng hey, maganda. E